Miranda Rights Script Tagalog. Ikaw ay may karapatang manahimik o magsawalang kibo. Ano man ang iyong sabihin ay maaaring gamitin pabor o laban sa iyo sa anumang hukuman. Ikaw ay mayroon ding karapatang kumuha ng abogado na iyong pinili. Kung wala kang kakayahan, ito ay pagkakaloob sa iyo ng pamahalaan. Nauunawaan mo ba ito? Miranda Rights Script English. You have the right to remain silent. Whatever you say can be used in your favor or against you in any court. You also have the right to hire a lawyer of your choice. If you don't have the ability, it will be provided to you by the government. Do you understand this?